Eh, wala na nahulog. Ayan, gaganon mo lang yan. Tapos ilalagay mo to. Ito yung drain plug nun eh. Mamaya ako nahihigpitan yan pag ando sa ilalim. Tapos ito ilalagay ko lang na ganun.
Hello po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Welcome po sa aking channel. Ngayon po ay dumating yung anak ko at siya ay mag change oil. Gagamitin niya itong garahe ko dahil yung kanyang garahe puno ng mga kung ano-anong kuyagot. Kaya dito siya makiki-change oil. <clears throat> Ako naman po ay nagtatanim pa ng bawang. Hindi ko pa nayayari. Total mainit, mainit na, mga pasado alas 12 na niyan. Kaya tutulungan ko na lang siyang i-change oil itong kanyang sasakyan. Nagpalit lang siya ng bihisan, pumasok doon sa bahay namin. Bali, ito yung kanyang sasakyan na Toyota RAV4. At kagagaling lang niya nila sa simbahan, kaya pinalalamig ko, sabi ko ipalamigin muna at hindi naman niya mahihipo yung lang kanyan. Pag natapunan siya ng langis, siguradong mapapaso siya. So maghihintay pa siguro ng mga 30 minutes bago niya magpapalamig-palamig lang ng konti ng langis. Pinaandar ko yung aking air compressor at sabi ko sa kanya, linisin niya yung makina, bugahan niya ng hangin at parang pinalalamig na rin niya yung makina habang nililinis niya yung alikabok sa kanyang makina ng sasakyan at masyadong marumi.
Kung hindi 15 yan, 14.
20, 19, Area 15.
14 yata yan.
Okay.
Asan ba yung filter?
Nandiyan dito, sa likod. Ito yung buta. Hello, naabot ko na.
Oh. Hindi naman pala kahirapan.
Hindi madali lang itong palitan.
Ilang litro ba naman yan?
Kulang yung isang galon na ano eh.
Isang
Kasi ito lang yung filter nito eh. Ito. Ito.
pinadadaan niyang pag-change oil niyan. Eh.
Mas kaya lang mataas ito, kaya madali mag ano, hindi mo kailangan dyan.
Yung bang filter niya na yung may canister?
Yung ano, yung nakahiwalay.
Oo nga.
Hindi sabihin may housing yung ano, yung nakahiwalay siya, ganito.
Oo. Hindi yung, well, hindi cartridge. Ay, cartridge.
Hindi, cartridge lang.
Cartridge nga yan.
Oo nga, ito lang, ganyan.
Ayan, ganyan din sa BM eh.
Synthetic yung nilalagay ko. Yung plastic na to para matanggal yung langis doon sa filter. Ayan. Kasi ito, special pa yung ano niyan. Ito. <laughs>
Anong klase nitong filter nito? Meron. Ay, may laman pa pala eh.
Ay, may ito. Bagyang-bagya. Ayan, ilagay mo dyan. So, iano ko doon sa ano. Doon sa lalagyan. Ayan.
Magkano itong langis mo nga? Magkano ito?
Dapat 50 bucks, 55 yata yan. Na nabili ko ng 37 na kasi.
Sa Canadian Tire.
Kanyan oh.
No, sale nga ron ngayon.
Yan. Ayan, ano yan?
Ito eh, kuha nito eh.
12 yata yan eh.
Eh, synthetic pala eh.
Oh, synthetic ilalagay ko lang kasi. Pero sa US, mura yan. Kaya lang sa exchange rate, mahal. <laughs> Sa Walmart ko binibili yata doon yan, 7 bucks lang eh.
Uy, magkano naman ang US dollar ngayon?
30 something ang palit. So papalit tayo, alisin mo itong ano na to. Uy. Yan.
Yung mga ko na, may pangkasamang kasama naman na yan, yung dalawa.
Eh, dalawa yan. Pero wala ko mabili ano nun. Synthetic na ano, kaya pagka synthetic yung filter mo, kulay orange yung, ay kulay pula or orange ito. Pagka hindi, itim. <laughs>
Oh, parehas lang na yung mga oring na yan.
Hindi, yung ano, yung itong filter pagka hindi synthetic.
Eh, Ayun yung basahan na. Mas mainam mo yung basahan na yun.
Eh, wala na nahulog. Ayan, gaganon mo lang yan. Tapos ilalagay mo to. Ito yung drain plug nun eh. Mamaya ako nahihigpitan yan pag ando sa ilalim. Tapos ito ilalagay ko lang na ganun. Ayan. Diyan na siya.
Sa groove na lang.
Oo, siguro na yan. Hanggang doon lang naman, hindi naman lalampas yan. Tapos, buksan ko to. Saan yun? Yung pinantusok ko. What the egg yun?
Kailangan nilalagyan ng dumidikit yan eh.
Oo.
Mahirap tanggalin pagka walang langis yan.
Pagka hindi mo nilagyan ng konting pabaon yan, patay. Just na yan. Oop. Punasan ko na lang yung paglalagyan ko sa ilalim. Ay, teka. Yung aking filter. Ito naman, di mo na pababaunan eh. Dahil open yan eh. Hindi mo lang na gano'n. Yan. Ayos na yan. Punasan ko lang itong paglalagyan ng ano. Ayan.
Pag binayad mo pa sa kasa yan, eh, mahal pa eh. Ewan ko kung magkano ang charge nila ngayon.
Mga $60 tapos ano lang yung langis mo.
So, regular, yung regular na lang kasi hindi synthetic.
Regular lang. $60 isa bit.
$60 sa Walmart ba?
Eh, mga ganun lang din siguro. Baka medyo mas mahal na ngayon kasi mahal na lahat. Mga 70 na siguro. Dahil yung truck ko nun eh, 99 isang oil change yun eh. Yung RAM.
Hindi ko na.
Ayan. Ilalim na ilalim.
Hindi ko nakikita yung filter yun ang kaukuha na.
Eh, yan lang makikita, yan lang housing.
Oo, sige. Oh, sige.
Tapos ilalagay ko itong aking special tool. <laughs> Tama ba? Wala nakatama ito sa mga groove. Ayun. Para hindi mapingaw.
Aluminum naman yan. Ano, plastic ba yung housing yan?
Plastic yung housing nito.
Ay, huwag mo iigipitan ng
Hindi, oo nga. Basta humigpit na ito na mahigpit.
may seal naman yan.
Pagka yung ano na siya, yung huminto na siya ng ikot. That's it. Ayun.
Tama na yun.
Tapos higpitan ko ngayon itong
Yung drain.
drain plug ng filter. Ito ano lang din ito.
Ay.
Konti din.
<clears throat>
Kailangan ito mahigpit na mahigpit. Ayun.
Medyo mahirap lang ng konti, pero mainam kung ito eh inilagay mo doon sa ramp.
That's hindi. Eh. Ganun din.
Kaya lang,
Eh.
mahal na siguro ngayon yan. Matagal na matagal ko nang binili yan.
Mahal na yan.
Kuha na yan.
Ano ba ito? Stanley?
Oo. Kung kulang alang 100 ang binili ko yan eh.
Eh. Ala. Ano na ata ito eh? Yung ganito karami, 200 plus.
Kompleto ito eh.
Ang mainam lang dito. Lifetime warranty yan. Dahil nakailan na akong ratchet na ganyan sa trabaho eh. Dadalhin ko lang sa Canadian Tire, papalitan nila. Kahit walang resibo. Basta Stanley, sila lang naman ang gumagawa nun eh.
Ay. US yata yan eh.
Oo. Kala ko kakailanganin ko itong ano na to, hindi pala. Sa isang ano pala to. Filter, pangtanggal ko ng filter niya. Ay, pantakip ko dun sa, ano yan mamaya.
Ay, nagano
Pagka ilagay ko sa sasakyan. Oh, itong aking improvised imbudo.
30 minutes job.
Oh.
Pero medyo mahal ng konti ang singil sa'yo sa dealer.
Yan, sa dealer, 20 minutes lang ito.
Ay, hindi naman ako, hindi sigurado rin na dala ah.
Ay, shit. Ay, meron sa Walmart nila Lolo nun, di ba yung Mercedes-Benz na nagpapalit na ano eh, tapos hindi binalik yung ano, yung drain plug.
Hindi, maluwag. Hindi naigutan yung drain plug.
Nahulog.
Nung tumakbong pa uwi eh, nalaglag yung kwan.
Yung drain plug.
Oo. Para paandarimot ng iyong langis eh, umakyat para makuha may tamang sukat.
Teka niyang bigla.
Ayun. Pumanik na.
Tahimik na natin. Ang 10 years na. Maganda pa umandar.
Ha?
Maganda pa umandar.
Oo. Yan ang sa Toyota. Na reliable talaga. Eh, nung last winter, nung malamig na malamig, hindi ko na pinaplugin ito eh.
Ayun, okay na. Masama yun eh.
Eh, nasa kabilang kalsada eh. Ay, naka-plug in siya, pero ano, ibig sabihin, ano siya, maano pa rin umandar.
Okay na.
Kahit sa trabaho, wala nang plug in na.
Ayan, check mo na lang uli yung langis. Yun, dun. Dagdag mo dapat. Ay, hindi. Nakataas pa yan eh.
Nakataas pa yun.
Oo, bababa na yan.
Eh, ako muna.
Tama na yan.
Ayan, ako muna mga ilang minuto.
Mamaya bago ko man eh.
Ma-check ulit.
Oh, yan. At ay nakatapos ng pan. Ilalagay na niya sa harapan at ipapasok ko naman yung sasakyan ko. Ayun. Oh, ano ba? Papasok ko naman yung sasakyan ko.